Magandang hapon po. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Utos ng Panginoong Diyos na maabot ang maraming tao ng kanyang katwiran at mga aral na nakasulat sa Biblia. Kaya naman di tumitigil ang mga kapatid sa distrito ng Lanao na ipag-imbita sa kanilang mga mahal sa buhay ang dalisay na Ebanghelyo. Alamin natin ang mga pangyayari sa isinagawang Evangelical Mission sa report na ito.
Naging madali ang pag-anyaya ng mga kapatid sa isinagawang pamamahayag sa kanilang gusaling sambahan dito sa lokal ng Akmak, Distrito ng Lanao. Pinangasiwaan ni kapatid na John D. Juan ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Maliwanag na itinuro sa mga naging bisita ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo para sa ikapagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Maging ang kaayusan at kagandahan ng bagong gusaling sambahan ay nagpamangha din sa mga naging panauhin. Mula po rito sa Iligan City, ako po si kapatid na Farawel Tenorio para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Mga babasahing naglalaman ng mga artikulo patungkol sa Iglesia ni Cristo, gaya ng Pasugo God's Message Magazine, ang sama-samang ipinamahagi ng mga kapatid sa distrito ng Benguet. May hatid na balita si kapatid na Ian Ferry.
Gaano man kaabala sa trabaho o sa sariling negosyo ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Benguet, namamalagi silang naglalaan ng panahon sa mga paglilingkod at pagtupad sa mga aral ng Panginoong Diyos. Kabilang narito ang pamamahagi ng kanilang pananampalataya. Kabilang sa kanila ang mga kapatid na nasa samahang Christian Employees Association o S E A. Sa pagkakataong ito, magkakasama silang nabigay ng mga kopya ng Pasugo Magazine na naglalaman ng mga kalooban ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Namahagi sila sa Baguio City, kung saan maraming kababayan natin ang nagtutungo. Pinangunahan ni kapatid na Roy Sabling, may tungkulin sa Christian Employees Association sa Distrito Eklesiastiko ng Benguet, ang nasabing aktibidad. Hangad ng mga kapatid na sa pamamagitan ng nasabing babasahin, marami ang tuloy-tuloy na makapagsusuri sa mga aral ng Panginoong Diyos at balang araw, sampalatayanan nila ito at makasama sa tunay na paglilingkod. Ako po, si kapatid na Ian Ferry para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Ang bautismo sa distrito ng Trece Martires City, Cavite. At ang Musical Evangelical Mission sa Distrito Eklesiastiko ng Edmonton. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.